So yun, nandito nga pala tayo ngayon sa shop, no. Nagpapapalit tayo sana nung mags ng Innova na twenty fourteen dito sa ating Revo. Um, sa mga magtatanong, hindi, F Y I po, hindi po siya fitted, basta fifteen S yung ipapalit nyo na, uh, mags. Kasi based on my experience, katulad nito, ayan, sasabit siya dyan sa likod, yung swing arm, sumasabit dyan pagka under na kayo.
Papakita ko sa ayan. Ah, sayad dito.
Tapos yung dalawang, tapos yung center cap nyo sa unahan ay mawawala rin dahil, uh, dahil mahaba yung grease cap cover nung Revo versus dun sa Innova. So yan, ayan yung grease cap cover sinasabi ko. Kaya mawawala yung center cap nyo sa unahan.